Good morning! Kape tayo. So dito walang pandesal. Mostly lang ang pinapartner sa coffee ay cookies o kaya meron silang rusk. Yan. So meron akong nabili ng isang araw na para siyang monay or bun. So ito yung gagamitin natin. Sobrang liit lang nito pag prines mo. Ayan. Walang pandesal dito. So, wala din silang parang yung monay, yung bun. Mas gusto kasi talaga yung white bread. Maaga umalis yung aking asawa. Nag-golf siya today. So, gumawa ako ng coffee niya. Ang tawag naman niya dito ay pressed coffee. So, mamaya pa yung darating mga 12:30. So, habang nagkakape, nilagay ko na rin yung aking labahin. Dahil yung araw mamaya, 9:30, andyan na yan. Then, baka bukas pupunta kami sa, sure, pupunta kami sa Flower Festival tomorrow. Nang umuwi kami ng Pinas, laging may pumupunta ang put, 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 pandesal sa umaga. So, bumibili yung nanay ko. And gusto ni Nilesh yung pandesal doon. Kaya lagi kaming may stock na pandesal. Gusto ko rin yung pandesal na yun. Minsan nakakaapat ako sa isang araw lang. Yan. Hindi ko masyadong bet yung monay nila dito. Mas masarap yung monay natin tapos lalagyan mo ng peanut butter, di ba? Parang kulang na asukal yung aking kape. Mahilig rin ba kayo sa kape? Sa umaga? Ako naman, mahilig din sa kape. Gusto ko yung 3 in 1. Kasi yung 3 in 1. Pero pag nag-holiday kami, bumibili talaga kami ng 3 in 1. Mas masarap yung 3 in 1 sa Philippines.
Dito kasi guys, yung iba, magaling silang gumawa nung paghahaluin nila yung instant coffee at saka milk, more on milk. So very creamy. So pakukuluan mo yung milk. Ibig sabihin, so pag kumulo na at mainit na, lalagyan mo siya ng instant coffee. So iba yung lasa, masarap din. So iba-iba yung style. Ito yung ginawa ko today is pressed coffee. May brewed coffee. So alternate kasi ginagawa namin, isang kahapon nag-tsaa kami or chai, ngayon naman ay tea, coffee. Kasi yung coffee guys, madali lang siyang i-prepare, 5 minutes tapos na. Lalong-lalo sa umaga pag maagang maalis yung asawa ko para mag-golf. So ito yung piniprepare ko. Yung chai naman, kapag hindi siya naglalaro, yun yun. Kasi it takes time dahil pakukuluan mo yung luya, yung tea, yung masala, tapos yung milk. Gusto ko sana kumain ng tuyo, kaso walang tuyo. Walang tuyo dito. Pero sa mga ano, sa mga malapit sa dagat, ayun, may mga tuyo sila. Pero hindi iba yung tuyo nila. Parang pag binili